Scarlett, gapo ko.
Tuara.
Ikaw pod, gapa pod ka.
<laughs>
Ako gwapa ko.
Tama-tama lang.
Unsa may kaya nimong mahatag kay Scarlett? Dato ra ba si Scarlett?
Tukan man ko.
Natuwa ra kay utokan lagi daw siya.
Namo, duwa man akong medal.
Duha imong medal. 1 plus 1 daw be?
2.
Ah, 2 plus 2.
3.
Ay, bright man gidi ay. 4 plus 4.
5.
Grabe gini nga bata. Gyud. Maong nakaduha ka medal.
Na, uban ta, CHITchat Ato Ni.
Mayong bunggag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Di na gyud mapugngan. Sila na gyud karon ang number one nga love team sa tibuok Kabisayaan. Grabe, nag-uros-uros na gyud ang gugma ning akong katapad ani ron kay seryoso kay siyag nawong. Mura gyud siya og tiguwang sa iyang gibati rong adlaw. Nga grabe ba gyud ang iyahang ginatawag nato nga unsa man na siya, barong. O, di ba? Seryoso. Sir? Hello, sir.
Igat ako siya si tata.
Ha?
Igat.
Nakaigit siya titata?
Igat gani.
Ah, igat siya titata? Wara, igat sa titata.
Oh, Manaon sa gani.
Patay tani.
Tigulang na gani.
Tigulang na gani. O, wa na. Wa pa mi nagsugod ha sa programang Binisaya. CHITchat Ato Ni ang nagapakilig karon sa TikTok ug sa Facebook. Kung kamos Team ScarPyong, tanaw na mo ani kay wala na gi murag di imposible na gyud ning Andre og Scarlett nga. <laughs> Di na nako padugayon pa sa programang Binisaya CHITchat Ato Ni. Unahon sa nakog storya ang pagumangkon sa pambansang iyaan nga si Tata Daim, Pyong Pyong Johnson. Hello, Pyong.
Hi, Kuya Chito.
Oy, unsay gibati nimo karon, Pyong? Unsa man ang tapad nimo, Pyong? Unsa man ni Pyong?
Flower ka Scarlett.
Ah, flower. Nganong tagaan man nimo og flower si Scarlett?
Nag-crush man ako.
Na crush gud ay niya. Seryoso na gini imong gibati kay Scarlett, Pyong?
Oh.
Unsa may kaya nimong mahatag kay Scarlett? Dato ra ba si Scarlett?
Tukan man ko.
Natuwa ra kay utokan lagi daw siya.
Namo, duwa man akong medal.
Duha imong medal. 1 plus 1 daw be?
2.
Ah, 2 plus 2.
3.
Ay, bright man gidi ay. 4 plus 4.
5.
Grabe gini nga bata. Gyud. Maong nakaduha ka medal. Unsa di imong paboritong subject, Pyong? Unsa imong paborito nga subject?
Unsa check check.
Ha?
Unsa na check check.
Subject ba ka nang makaon nito sa kuan? Julius Big Shop. <laughs> <laughs> Nag-eskwela na ka, Pyong? Asa man ka nag-eskwela, be?
Mabini.
Sa Mabini, unsa may grado nimo?
Grade 1.
Grade 1. Pila na di edad nimo, Pyong?
6.
6. Gwapo man day ka sa personal, Pyong, no? Asa man ka naliwat?
Sa akong mama.
Asa si imong papa di ay?
Hugawan.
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 Kinsa may hugawan?
Akong papa.
Tuar. Si Auntie Tata igsoon sa imong papa.
Oh.
Naliwat ka kay iyaan nimo, kay Tata Daim.
Dili mama.
Ah, dili liwat kasi mo kay igat man ka. Igat ka?
Ish boy.
Chicks boy daw siya. Iliwat li kasi mong iyaan, kay igat man imong iyaan.
Digat.
Oh, igat si
Tigulang naman na ganit. Ikat pa na.
Tuar. Tuar. Unya andam na ka nga makita si Scarlett, Pyong.
Ano na?
Andam na. Kay andam naman siya na kani si Scarlett mauni ang gwapa nga anak ni Mother Lo. Ang mama ni Scarlett, Pyong, perting dato Pyong. Unsa man na nimo?
Utukan mo ko.
Mao gid ang imong gipalaban kay utukan ka. Unya unsa may ipakaon nimo sa kay Scarlett?
Jollibee ipakaon.
Jollibee ang ipakaon. Na, mao day na ang gugma di ay. Unsa di imong gibati kay Scarlett di ay?
Makakilig.
Na, gikilig gyud daw siya kay Scarlett. Di na nato padugayon pa, atoan ang pagawson karon ang gwapa kaayo nga anak ni Mother Lou. O, di ba? <laughs> Ato nang i-welcome ang nagpakilig kay Pyong Pyong, Scarlett Putian. Hello. <laughs> Ay, kagwapa ni Scarlett. Uy. Ani Scar. Oh, Pyong. Nana si Scarlett. Wala. <laughs> Hala, ulo, ulo. <laughs> Pagpuyo na ko niya, Pyong. Ah. <laughs> Hi, Scarlett. You're so pretty. Si Scarlett, kabalo magbisaya? Ay, kabalo ka magbisaya, Scarlett? Pila na imong edad?
6.
6 years old. Si Pyong Pyong?
6.
6 po di siya. Naga-school na si Scarlett? Oy, mao ba? Asa man ka nag-school?
Montessori.
Sa Montessori. Pyong, sa Montessori siya nag-eskwela, mahalon nga eskwelahan. Imong eskwelahan sa Mabini, mahalon, ha?
Dili.
Ah, dili siya mahalon. Si Scarlett, kita kay Scarlett, og lami kay kuti Scarlett, grabe ka puti. Wala pa na nag-iskweglo, kay bata pa na. <laughs> Nga Scarlett, oh, sino mo gusto isulti kay Scarlett, Pyong?
I love you.
Huy! Huy!
I love you.
Ha?
I love you.
Hello! Huy, nga naman, ang nang I love you naman ah. Tinuod na na imong gibati, Pyong?
Oh.
Napatay taan ni Scarlett. Unsa man imong masulti?
I love you too.
Na!
Patay ta ani. Why?
Subutan.
Piso buutan. Do you know Andre? Yeah, Tita Mikiat's son? You don't like Andre?
I like Andre when he comes here.
Oh. So what happens if Andre is here and then Pyong Pyong is also here? Kani ang dakong pangutana.
We love them both.
Ay, kala ko yon yung bayhana ni love as a brother. As a brother.
No.
No! Patay ta ni! Patay ta agoy!
Love as a boyfriend.
Oh my God! Oh my God, why is a boyfriend man? So, two of them?
Yeah.
Pyong, sugot ka Pyong, duha daw mo Pyong na i-love daw ni Scarlett. Ikaw ug si Andre. Ah, okay ra nimo?
Kaya naman.
O kaya raman. Pero kinsa dapat ang pilion ni Scarlett, Pyong?
Pero napa mo ko uyab si Angeli.
Patay. Wa na kita ani. Are you okay with that, Scarlett? If Pyong Pyong also has another girlfriend? Ah, you're okay with it na binuang. Oy, disclaimer lang ha, disclaimer lang ta ani nga chit-chat nato. Kung ano ni siya ha, siyaw-siyaw ra intaw ni. Kabalo man ta nga mga bata pa ni.
Kung maabot na si Andre, muadto na ko kay Angeli.
So dili nimo ipaglaban si Scarlett. Di nimo siya ilugon kay Andre.
Dili na kay si Angeli naman ako. Kung moabot na si Andre.
Ah, so nganong magtapad-tapad pa man ka kay Scarlett nga mo pwede ra man day ka moadto kay Angeline.
Wala pa man si Andre.
What do you like? What do you like about Pyong Pyong aside from being buutan?
He give me the same flower that he got me.
Oh, really?
Yeah.
What was the first flower that you got from Pyong Pyong?
It's the same.
It's the same.
Yeah.
What do you feel when Pyong Pyong gives you flower?
I kiss him.
You kiss him? Why man magkiss-kiss na bata pa man? Is mama okay with it?
Yeah.
Uy, agoy. Ah, you're too young for that, man. Pero no, malis kay very young pa man, no. What would you like to say to Pyong Pyong? You talk to Pyong Pyong. Pyong Pyong?
Yes.
Tuwara ni yes po just ko ah. What Scarlett, you talk to Pyong Pyong.
What you feel?
Oy, what do you feel daw, Pyong? Tuwara English to Pyong.
Asa ko magpuyo?
Asa ka magpuyong? <laughs> Pyong, Englishera man si Scarlett. Unsaon man nato ni?
Dili ako mag-English.
Dili lang ka mag-English. Kung gusto ka nga sugton ka ni Scarlett, dapat hawd ka mo English. English daw si Scarlett be? Sample daw be?
Ay ko kabalo.
Huh? Kanang gamay lang.
Dili ko kabalo.
Di ka kabalo. Ah, how are you? Pangutan na Scarlett, how are you?
My name is Apo Rio K. Johnson.
<laughs>
Ito lang ka.
Ha? Unsa daw? Wala!
Ha?
Ikaw daw langga.
Makalangga, langga imong tawag kay Scarlett? Nganong langga man?
Kay laplap mo nako.
Kay love love nimo. Andam na ka mo atubang sa mama ni Scarlett. Tanawan na to, big, makaatubang ka. Imbitahan na to karon si Ma'am Lo, ang mama ni Scarlett, ug ang iyaan <laughs> ni Pyong Pyong. Tawagon sa nato imong iyaan, Big, istoryahon na to si iyaan nimo, bi. Day, gunit ang mic, Day.
Okay.
Unsa man ni Day? Imuha gyud ning i-post ning gugma ni Pyong Pyong kay Scarlett.
Ipaglaban jud.
Nga naman.
Murag ubay-ubay ang utang para maimpas ba.
Kung sila ang magkadayon, Day, unsa may makita nimo nga kahayag sa future, Day?
Siyempre, diri man mapuyo si Pyong Pyong.
Oh.
Oh. Diri ba mapuyo? English ba
Ah, English siya. English siya.
Pyong Pyong here? <laughs> Pyong Pyong here house?
Pyong Pyong will live here. You're okay with it? Oh, okay. So, oh, unya, Day.
Kung mapuyo si Pyong Pyong diri, ako yung iikuan akong sarili na makipuyo-puyo ko diri. Ah.
Magpuy, aha?
Mapuyo ko diri. Ah.
Kinahanglan nga diri ka.
Ako aning kaduhang andana.
<laughs> Nakareserba na gid ni.
Nakareserba na jud ni mo ang Pyong.
Oh.
Maningkamot taga to ah.
Oh,
Kung kumabot si Andre dari.
Wala ta kahambog.
Ay,
Ah, wala kay ikahambog. So di ka masukol kay Andre.
Sukol.
Ah, sukol gid ay daw siya, oy.
Scarlett gapo ko.
Tora.
Ikaw pod ka, pod ka.
<laughs>
Ako gwapa ko.
Tama-tama lang.
Pwede na to tawagan si Mikyat. Unsang oras ron sa kuan? Kastorya na nato karon si Mikyat, no? Oh, kastorya na nato karon si Mikyat. Kiat? Hi. Oh, karon. Unsa daw ganap namo karon, Kiat, na ako'y pangutana nimo, Kiat. Okay ra ba sa imuha, Kiat, nga sila na gyud ang magkadayon, Kiat? Okay ra ba sa imuha?
Uy, kay para maimpas na ang utang ni Tata. Ayaw din ko kalimti ta, ha? Kailan ko na akong sabot kita. Magkinaon sa tagaan ko ni magbahin.
Na si Andre dira, Kiat? Naa? Oh, hala kay naa si Andre. Oh, Dre. Andre. Nang luod si Andre. Nang luod si Andre. Can you say hi to Andre, Scarlett?
Hilak, Andre, kay para mag-share lang ta.
Hi.
Ayaw maghila kay share daw mo.
Kiat, salamat kayo, Kiat. Ha? Sorry kayo sa abala, Kiat. Bye, Kiat. Love you, love you. <laughs> Sa day. <laughs> No, nasaksihan na gyud nato. Nasaksihan nato. Dili lang sa programang Binisaya. CHITchat Ato Ni nya misugot na gyud si Mikiat nga wala na. Kay Pyong Pyong na lang gyud. Pyong, wala na kay karibal, Pyong. Wala na kay kalaban kay ni, misugot na si Andre nga imuha na lang daw si Scarlett.
Kay si Angelina kay Andre.
Pwede. Tawa na, gipasapasa na. Pyong, ato banga ang mama ni Kuan ha, ni Scarlett ha. Tawago na nato karon si Ma'am Lo. Day, balik sa diri, day. Kani kay nagatbangay na ang iyaan ni Pyong Pyong, ang mama ni Scarlett. Ma'am Lo, unsa may masulti nimo ani, Ma'am Lo?
Ako, Sir Chits, kung unsa akong kalipay sa akong anak, support ra gyud ko.
Oh. Support lang ka.
Yeah, whatever it is.
Tato ara. Unsa may requirement dapat paminaw, Pyong? Unsa may kinahanglan buhaton ni Pyong Pyong para sila gid ang pwede magkadayon sa future?
Wala lang gyud. Isa ra gyud akong kuan. Palanggaon niya ang akong anak sama sa pagpangga sa iyang inahan.
Karon. Tuara. Kaya na nimo, Pyong?
Maura.
Oh, kaya.
Maskin pag walay kwarta, maskin pa og dili kaayo utukan.
Langga man jud ako si Scarlett.
Ah, palanggaon lagi, Ma'am Lo.
Palangga.
Palanggaon man gyud ay.
Ay, grabe jud, Pyong.
Naghanak ko lima ka anak.
<laughs>
Tapos ipalag ako sa playground.
Ha? Oh, ay palag.
Why?
Maglag may kay Scarlett.
Oh.
Ay! Kuyawa, marag ginasulsulan ka sa imong atiya iya ano? No.
What can you say, Scarlett?
I love you.
Na!
I love you too.
Nag-inay love you hay naman ni siya, oy. Unya, day, si iyaan. Unsa may masulti nimo kay Pyong Pyong, Ma'am Lo?
Bitaw, Pyong, sa tinuod lang, Pyong, no? Kung mudako man gyud mo, kani tinuoray na gyud ako, ano.
Oh.
Wala gyud ko, ako bilang pagkainahan, kung unsa lang gyud kay bata man ni, kalingawan man ni sa tanan.
Scarlett, hair man tayo, Scarlett.
Pero isip isa ka inahan, para sa ako kung asa ra gyud malipay ang akong anak, didto ra gyud ko, Sir Chits. Support lang gyud ko. Kaya gani na ning kamot ko kay gusto pud nako dili sila maglisod pag-abot sa panahon. Kanang ganing mo retire ko, tapos ang akong anak matagaan na nako sila maayo nga kinabuhi.
Yes. No. So unsa ganitong murag na hisgutan na nato ni sa chit-chat sa una eh nga murag si Scarlett imong duha ka anak na gyud na sila tagsa-tagsa nga di lang tagsa kay daghan man kag properties, pero kinahanglan gyud nga naa na sila sarili nilang balay.
So dili lang. <laughs> Grabe.
Wa pa na sila ni dako, dapat na na sila kaugalingong balay nila, tama?
Mao na akong aim.
So day, unsa man ni day? Naa na day sariling balay si Scarlett, day?
Kana.
Kana.
Wala. Mabash daan ba?
Eh, Ginoo ko.
Mag-work man ko.
Mag-work ka para ma kuanan po ni lahi po nga balay si Scarlett.
Oh.
No. Kuyawa gining bataan ni. Grabe kay fighting spirit.
Gan po ako ice cream si Scarlett.
Ah.
Ice cream.
Dili ko gusto mag-away me.
Oh.
I love love man ako.
Oh, yung bataan ni pero yung how kay ga. Unsa ba unsay mastorya ni Tata Daim daw sa iyaan? Day, unsay may masulti nimo kay Scarlett, day?
It's me, your auntie!
Ang bagong idol sa diskarte!
Kung magtungan ang mga kuan-kuan,
Ang diskarte, Rexidol Forte. Mas paspas banat sa bugat ug sa dungan-dungan nga sakit.
Rexidol Forte!
Mas paspas banat sa upat!
Unilab yan.
Sige, unsa may masulti nimo kay Scarlett?
Ang ako lang masulti kay Scarlett, Inday Scarlett, unta kung madako na mo, pilya in taon.
Day?
<laughs> Kay murag, di na ko ginawa sa utan, Scarlett.
<laughs> Unsa may masulti nimo sa inahan ni Scarlett, day? Ah?
Sa kuwa sa ning unta sa kuwa sa ning bata kung mapa-eskwela ani, nana may kuan, nanay sponsor.
Nanay sponsor.
Si Ma'am Lo ang mapa-eskwela ani para sigurado jud ang kinabukasan sa bata.
Para mag Day, para Montessori po, day.
Montessori po, di na malugi ang tanan.
Pyong, unsa may last nimo nga gusto isulti sa inyohang mga daghan mo og mga supporters, mga fans sa team ano, ScarPyong? O, unsa may isulti sa imong mga fans, Pyong?
Salamat sa suporta.
Mo Scarlett, what do you wanna tell the people who are supporting you and Pyong Pyong?
Thank you.
Dai, you have something to tell to Tito Chito?
What is it, Scarlett?
Louder, what is it?
I wish Tito Chito's my dad.
Patay tani, Ma'am Lo.
Why man?
Guwapo.
Oh my God.
Kuyawan. Gwapo siya,
Thank you so much, Scarlett. You love Tito Chito?
Yeah.
Oh, thank you so much. Tito is very handsome, no?
You look rich.
Oy, I look rich, no? <laughs> Grabe ka ko. Unya, okay na, pwede na nako niko ay pat atog kwarto si Scarlett.
Unsa?
Dili na nako gusto nga magtapad mo. Ako nang ipatago sa kwarto si Scarlett.
Uyab mo ko na.
Na, tuwara. Diri na kita mahumanani. Bitaw sa programang Binisaya CHITchat Ato Ni, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta kay Uncle. Ayaw ito mo kalimot. Kung ganahan pa mo mga ingon ani nga klase nga mga videos, 80% manggod sa mga galantaw sa YouTube dili subscribers. Kung ganahan pa mo makakita og mga Binisaya nga mga chit-chat, subscribe na intawon mo sa atoang YouTube channel. Daghan kayong salamat, Pyong Pyong og Scarlett. Palakpakan nato si Pyong Pyong og Scarlett. Og syempre kay Mother Lo og kay Tata Daim nga wa na gid ni, no? Si Inday Tata diri si iyaan wa na gid, wa na gid naning na gid ning iyaha gyud. No, daghan kay salamat, palakpakan nato si Tata Daim og si Mother Lo. Daghang salamat sa inyo ha. Picture sa aming upat ba niya. Pagkaman kami na rin tulo ni Kuan, kami na rin tulo ni.
Ali na, uban ta, CHITchat Ato Ni.